Mga everyday na gawain ko bilang isang nanay, asawa at content creator. Hello mga Marites! Nagrereklamo yung asawa ko bakit ang bilis daw maubos ng budget na binibigay niya. Ano ko dahil tumaas talaga yung presyon ko. Ayan, siya yung pinamalengke ko para alam niya yung gastos nuko. Ay Diyos ko, tignan ko lang talaga kung saan naabot yung two hundred pesos na binigay ko. <laughs> Ay Diyos ko, sinisigurado ko one hundred percent mag-aabono siya nuko. Aba, nagre-request pa mo siya. Gusto niya daw ulam, Bicol Express. Ay, Diyos ko, sa pangsangkap pa lang ng Bicol Express, kulang na kulang na yung two hundred. Wala pa yung karne. Ay, Diyos ko, Bicol Express yung pinapaluto niya. Ba't nakita ko tong video niya, puro pangsigang yung kinuha niya. <laughs> Ay, Diyos ko, ano ka na kaya laging gandus kang kung ampong kamatis sa ini? <laughs> O yan, nasa counter na pala siya. Hmm, tignan ko lang kung hindi siya napapakamot sa ulo sa gastos. Pag-uwi niya nga dyan, binanlawan ko na tong karneng binili niya at tinatanong ko siya kung magkano yung nagastos niya. Ay nuko, kaya sabi-sabi niya sa akin, sakto lang daw yung two hundred na binigay ko. Pamaglokwa na yung sarili ng alti. <laughs> Ay nuko, sa tagal ko nang namamalengke, paglaramanak parugo. Pero inayaan ko lang siyang lukuhin niya yung sarili niya dahil alam ko naman talagang hindi nagkasya yung two hundred na binigay ko. <laughs> O yan, sa kakakwento ko sa asawa ko, imbis na maunang magisa itong bagoong, nauna pa yung baboy, nuko. Pero okay lang yan, maluluto din naman tong bagoong na to. O, balik tayo sa asawa ko, ay duna. Sabi ko sa asawa ko, total magaling siyang mag-budget at mamalengke, ituloy-tuloy niya na araw-araw. <laughs> Sabi ko nga sa kanya, ay okay lang sa akin, kahit ikaw na yung umawak ng budget natin at mamalengke araw-araw. Ay Diyos ko, lawen tapi nung misadsad ya. Pero matalino din yung asawa ko dahil mabilis din siyang nakapag-rebat sa akin. Ay Diyos ko, ang sagot niya sa akin, pagod na pagod na nga ako sa trabaho, ako pa yung papamalengke at papag-budget mo. Numano ka na, Joe. <laughs> Pero hindi na ako nakipagtalo, pota mga laklak ya pa kako yung alti. <laughs> Dahil alam ko naman na alam niya na ngayon kung gaano kahirap ipagkasya yung budget na binibigay niya dahil napakamahal ng bilihin ngayon. At least ngayon hindi na siya magrereklamo dahil alam niya na at na-experience niya na yung pagbabudget at pamamalengke. Tinatawanan ko nga siya dyan at sabi ko sa kanya, oh, tanong-tanong ka pa mo kung saan ko dinadala yung budget. Akala mo puro Shopee ako, ne. O yan ngeni, balo mo na rugo. Diyos ko, napakalalakas pa mo ng loob ng mga lalaki pag sinasabi nila, saan mo ba dinadala yung perang binibigay ko? Ay Diyos ko, parang napakalalaki ng binibigay. Kung makapagtanong sila, parang hindi nababawasan yung mga binibigay nila. Yung perang binibigay nila, alam nila. Pero yung kinakain at pinambabao nila, hindi nila rugo nakikita. Yan yung kay rugo, no, kanyamang pamatalan.
<laughs> Ay no, kamitas kurugo presyon. Kaya kayo mga lalaki, bago nyo kami tanungin kung saan namin dinadala yung mga perang binibigay nyo, tanungin nyo rin yung sarili nyo kung sapat nga ba yung mga binibigay nyo, Diyos ko. O yan, minyer mo na marugoy darayo.